Hey, what's up mga katribs? Ito nga pala yung nagtrending at nag-viral sa vlog ng isa kong tropa. At ito nga ang Kabataan Building Foundation kung saan nga ay marami daw kababalaghan ang nagaganap dito. At nagkaroon na nga ng twelve million views at libo-libong share ang video na ito, kaya naman pati ako ay naintriga. At para nga makita na aktwal ay pinuntahan natin ito.
Hey, what's up mga katribs? Ayan, nandito tayo ngayon sa viral na building, no, na napanood natin. So, binisita natin kasi marites din tayo. So, i-check natin kung talagang totoo yung mga nakikitang mga kakaibang ebidensya dito. So, tara, let's samahan nyo ko guys. Let's go. I-reveal natin kung talagang totoo guys. Tara, George!
Sa entrance pa nga lang nitong building ay halata mo namang may kalumaan na ito. Hindi ko alam kung kailan ito ginawa pero halatang nagamit din ito ng matagal bago ito inabando. At mukhang naging tambayan nga ito ng mga kabataan dahil sa makikita natin sa mga nakaguhit sa pader. At maliban sa mga basurang ating nakikita ay halos lamunin na rin nga ito ng mga ugat. Mga ugat at dahon na nagsisilbing lilim dito. Pero kahit ganito ang itsura nito na mukhang haunted house ay marami pa rin daw ang tumatambay ng mga kabataan at mga tao dito. Sa hindi natin malaman na kadahilanan. Ano nga ba ang hiwaga sa likod ng mga pader na ito?
Marami daw dito mga umiinom ng milk tea kasi dito tumatambay. So check natin.
Huh? Kung ako ang tatanungin, hinding hindi mo ko mapapatambay dito, lalo na kapag ka iinom lang ng milk tea. Masukal at halos lamunin na ng mga ugat ng puno ang building na ito. Kaya naman bakit naman dito ako tatambay? Eh marami naman akong pwedeng tambayan na mas relax. Gaya nito na napakaganda at napakasarap ng ambience. Nakatapat at kadikit nga lang ng building na ito. Kaya naman ako ay naintriga at umiral yung aking pagkamarites. Kaya naman sinadya ko talaga siya dito.
So i-check natin kung talagang totoo yung mga nakikitang mga kakaibang ebidensya dito.
Kung kayo nga ang tatanungin, masarap ba talagang uminom ng milk tea dito? Dahil balita ko kahit gabi ay may mga pumapasok dito para mag milk tea. Sa palagay nyo guys, ano kayang flavor ng milk tea ang mayroon dito at bakit dinarayo? Huh? Paki-comment nga po kung may idea kayo. Wala na rin nga pala itong bubong kaya kapag tumingala ka ay kita na ang langit. Meron nga pala itong isang bakanting kwarto sa taas, tatlong bakanting kwarto sa baba at dalawang C R. C R na kung saan nga ay nagaganap daw ang kababalaghan, na kung saan nga ay maririnig ang pagsupsop at paghigop ng milk tea. Huh? At mukhang sarap na sarap nga sila dito dahil kanila itong binabalik-balikan. At kaya naman naintriga tayong bisitahin ito para mapatunayan kung totoo ba talaga. At sa pag-iimbestiga nga natin ay nakita natin,
Yun, yun anong milk tea oh. Yun, may ano ng milk tea, totoo nga oh. Yun, oh.
Ano yun? Ay, putang ina. Totoo nga.
Mukhang totoo nga ang balita na nag-i-enjoy sila dito.
Ay, agoy na yan. Oh. Ito guys, oh. Milk tea. Eh. Totoo nga guys.